Hello guys, pang tatlo video natin ngayon to. After 3 hours. Ito guys, tapos na tayo magluto ng bagoong. Papakita ko sa inyo kung paano ang simula hanggang tapos. Ito na yun guys, oh. Yan. Tapos na. Ay, init. Ngayon, ilalagay natin ang rekado. Di ba naalala niyo kanina guys, bago tayo umpisa, ito yung bawang na niluto natin. Ilagay natin. Ito yon. Bago natin ilagay ang bawang, di katulad noon na nagprito tayo ng bawang, ilalagay natin. Hindi. Ito yung sakto. Ayan. Para crispy. Pero kanina guys, di ba sabi niyo sa inyo may sibuyas bago tayo bawang. Ngayon natin ilalagay. Kaya tandaan nyo, pang-apat na video. Ito, sariwa. Maluluto to dahil sa init ng mantika. Kasi pag nilagay natin noon pa, pag umpisa, itong sibuyas, wala, durog na. Kaya ito, ilalagay natin. Yan ang proseso guys. Para masarap yung bagoong na niluto natin. Kaya marami akong customer na nanghihinayang pag wala akong bagoong. Tsaka natin halongkatin. Dahil mainit yung mantika, kakukulo katatapos natin. Siya na yung magluluto ng sibuyas. Ang init. Ayan. Update ko kayo, guys. Tingnan mo mabuti. Kaya, tatanggalin ko yung camera ko para makikita nyo talaga kung anong tataan totoo. Oh.
<coughs> Diba? Kung ano talaga ang totoo na pangyayari. Kanina, tapos natin magluto, umpisa, naka part 4 tayo. Part 3 pala. Kasi 3 oras natin niluto to. Siyempre, sa haba ng video, pinutol-putol natin. Ngayon, ang huling oras. Ito na yung resulta. Guys, mo. Sariwang sibuyas. Ang bawang na niluto ko na ito, hinalo ko. Diba? Oh, malapot na. Wala na yung tubig na pinagluluto ko. Kumbaga, ang naglalagay ng tubig nito yung mantika na lang kasi ang mantika napakadami. Pero meron pang kulang yan, guys. Kasi tinikman ko kanina. Kahit ngayon tikman ko. Subukan ko tikman. Napakasarap. Tamis at alat, asim. Isa ang kulang. Bakit? Ito. Sili. Kaya, yan ang hinahanap ng mga customer ko. Tamis, anghang at asim. Magsalubong ang apat na sign. Kaya, guys, ito yung pangdali ko sa business ko na magkakaroon ako ng di naman, tulong din sa mga kaibigan ko at saka sa customer ko, tulong din. Ito hinahanap nila. Hinahanap nila bakit sa panahon ngayon lumabas na yung manggang hilaw at saka Indian mango. Pero Indian mango mahal pa. Pero ang manggang kalabaw, siyempre maasim, kailangan nila ng bagoong. Pero meron akong libre sa kanila, yung asin na maanghang. Libre lang yun, pero yung bagoong di na pwede yun. Siyempre, may kalidad din yung ginagastosan natin lahat. Para yung bagoong ko, para dito yan, oh. Manggang hilaw. Manggang hilaw.
Marami sa akin naghanap ng bagoong dahil ang alam kasi nila, ang bagoong ko, hindi basta-basta ako magluto ng bagoong na di katulad ng iba na nakitinda sa kanto, ang kinawatuhog, libre ang bagoong, pero malangsa. Libre nga pero malangsa. Sa akin walang libre. Quality naman ang pagluto. Quality. At sa pangalaga naman ng kalusugan. Nakita mo siguro guys ito. Oh, yan oh. After 3 hours, kaya mo lutuin yan ng ganyan. Hindi katulad ng ibang bagoong na nililibre sa tuhog-tuhog. Oo nga, libre sa kanila. Hindi nila alam kasi walang rekado yon, wala ganong pagluluto, walang gastos. Hindi katulad sa akin. Ang akin naman, binibinta per cup, pero sulit naman, quality naman. Bakit? Kahit ilang buwan, aabot ng isang taon, di basta-basta masisira. Bakit? Lutong-luto sa suka. Lutong-luto sa magandang paraan. Marami nang nakakarating dito. Japan, Riyadh, at saka Australia. Marami na nakapunta yung bagoong ko. Sabi nila, okay bagoong mo. Hindi pa sira. Oh, ibig sabihin, napunta na sa ibang lugar yung bagoong ko. Hindi sira. Maganda kasi pagluto. Hindi katulad sa iba na chichibrichi lang, umabot ng ilang buwan, iba na ang lasa. Sa akin guys, iba ako magluto. Nakita naman siguro yun, oh. Pinagpaguran ko. May kasama pang gas. Oh. Sana ang nanonood dito, paki-like at subscribe. Kung wala nakagusto, comment lang. Pakibash niyo ako. Okay lang, sasagutin kayo kung ano tama. I love you all. Good night. Miss you.